Hello, hello! Magandang araw sa inyong lahat, yung guys. So, ito uli ang inyong lingkod, no? Osi Sera, at uusisain natin ngayon si Diwata. Okay guys, ngayon pag-uusapan natin bakit nga ba biglang bawi, no? Biglang bawi ito ni Ogie Diaz. Diyos ko, pinintisan, tapos ngayon biglang bawi. Bakit? Natatakot sa basher? Yun ang katotohanan, no guys, dahil napaka-hype na hype ngayon ni Diwata at talagang trending siya always, every day. At lahat ng bumabati ko sa kanya, lahat ng nagbaba sa kanya, ay, Diyos ko, no, magdadalawang isip na dahil ilan na ba ang nagbaba sa kanya na laging nasusopla ni Diwata. Lagi may tugon si Diwata, di ba? Katulad ng nga lang nitong kay Ogie Diaz, no? Na pinintasan daw di umano niya, no? Pinintasan di umano niya at sabi, i- i- dinaan pa sa kaibigan. Pero ang katotohanan ay siya pala may gawa-gawa. Ngayon, dahil nakarating sa kay Diwata, at oh, eto na nga po, no? Anong ginawa ni Ogie Diaz? Nag panggap-panggap na kunwari ay titikim. Tapos, napilitan lang siyang purihin o din, sinasabing pwede na, pwede na. Ano ba yung pwede na? Diyos ko guys, no? Yun ang pinakapangit sa part ng mga vlogger na nagbabas. No? Sana naman sa susunod, no guys, wag naman po tayong ganon. Dahil sa isang banda, lumalaban ng parehas si Diwata. Tapos, alam naman natin ang sitwasyon, no guys, maraming gumagamit kay Diwata, no? At marami namang gumagamit kay politiko, kay malalaking uh, celebrity pa yan. At hindi naman lingid sa kaalaman ninyo, talagang sumasabit at sumasabit kay Diwata. Kahit nga rin ako sumasabit eh. <laughs> Pero sa isang banda, dapat ang pag sumasabit tayo, purihin na natin. Huwag naman po natin yung gano'n. Huwag naman po natin. Ako, hindi ako, naging totoo lang ako sa kanya. Kung gusto niyo, panoorin niyo yung mga vlog ko sa kanya, di ba guys? Naging totoo ang review ko sa kanya at hindi ko siya sinisiraan. Sinabi ko kung anong katotohanan. Pero hin- walang paninira. Yung iba nga po dyan nanonood ng aking video about kay Diwata ay sinasabi, panoorin niyo muna ng buong aking video para at least malaman ninyo, hindi po yun paninira. Panoorin niyo maigi ng buong buo from the beginning up to the end. Yun nga po sinasabi. At eto na nga po, pag-usapan natin kay Ogie Diaz. Bakit nga ba biglang bawi si Ogie Diaz, no? Bag, biglang bawi at sinasabi niyang pwede na at napipilitan lang siyang purihin, no? O yung bigyan ng rating yung Diwata ni, ay yung pares ni Diwata, no? At sinabi niya pang nung tinanong siya, eh, ano ba? No? Parang napipilitan lang siya dahil ang sinasabi niya, pwede na, pwede na. Ibig sabihin, wala pa siyang direktang sinasabi. Eh, huwag tayong maging plastic. Sa bagay, hindi naman naging, ah, naging totoo naman si Ogie Diaz, no? Pero sa isang banda, Ganun pa rin yun dahil natatakot nga siya sa basher, no? Sa basher at marami ng bash kay Ogie Diaz dahil nga po doon sa kanyang inugali, no? Na para bang minamaliit niya si Diwata. Although doon naman na tayo, no? Si Diwata naman hindi naman nagmamalaki, pero sa isang banda, wag naman ganun sana. Bigyan naman po natin siya ng patas na laban dahil lumalaban naman po ng patas yung tao. At kahit nga po talaga mahirap, nagmula naman po talaga sa mahirap, di ba? Napansin niyo naman. At wala naman po siyang tinatago at naging totoo naman po siya sa madlang people, no? O sa ating <laughs> mga, mga kababayan, no? At ito na nga po, marami na po ang nag-try mag-bash kay Diwata pero hindi po sila nagtagumpay dahil patuloy at patuloy pa rin siya dinudumog ng ating mga kababayan. Dahil nga po, napakagandang ugali at napakagandang kalooban ni Diwata, no? Sa totoo lang guys, si Diwata, sabi kong gano'n nga, kababayan ko yan. Although Bisaya siya, ako naman kasi at taga Northern Samar din ako. Magkababayan po at alam po yung mga waray, mga palaban po yan. No, palaban po yan at meron din mga waray na minsan palaban na wala sa lugar. Pero ang tingin ko kay Diwata, palaban siya pero nasa lugar. At talagang bawat, bawat tanong sa kanya, no, bawat, uh, tinatanong sa kanya, natutugunan naman niya ng tama at hindi siya, ang mga salita niya o yung mga reply niya o response niya doon sa mga basher, eh, direct to the point. Pero hindi siya nagtutukoy, direct to the point. Yung baga kung ano lang yung feeling niya, no? Hindi siya, walang halong pag-iipokrito yung sagot niya. Kaya doon ako humahanga kay Diwata dahil napakagaling niya talagang sumagot sa bawat, sa bawat tanong sa kanya ng mga basher or ng mga vlogger na iba na nagpapanggap na kuno-kuno, eh, vlogger pero <laughs> basher pala, eh meron siyang katugunan. So ang tanong guys, ano na ngayon kaya ang feeling ni Ogie Diaz na ang isang Diwata ang nakatalo sa kanya sa popularity ngayon, no ba guys, no? Marunong talaga gumawa ng plano ang Diyos, no? Is, ito nga sinasabi ni Ogie Diaz, sa, sa bawat paggising it's a blessing. So ngayon, ano naman ang masasabi natin <laughs> kay ano, 'di ba? Kay Ogie Diaz, 'di ba? Ano masasabi natin kay Ogie Diaz ngayon? Yung pa rin ba is a blessing? Hindi kaya ang dapat pala kay magsalita nun is si Diwata kasi everyday is a blessing. So ayan guys, so ito yung napag-uusapan na wag naman sana may kapipiko ni Ogie Diaz, no? So, dahil yun lang po ang katotohanan. So sa ngayon, talagang makikiride tayo sa, sa pagiging popularity o fame ni Diwata at lahat naman eh, di ba? Ultimo nakarating na nga sa Senate eh, di ba? So kailangan po talagang uh, alam nyo, naging maganda kasi ang ano ni Diwata ngayon dahil nga po, di ba, pinakita niya ng from the rags, no? At ngayon nagsusumikap siya. Hindi pa naman siya gaano rin, sinasabi rin naman niya. Pero at least nagpakita po siya ng kababaang loob, pagiging totoo sa ating mga kababayan. Hindi po siya katulad ng iba na ah, tawag dito, umaasenso, no? Isang ibang, ibang yung gumagawa na hindi marunong lumaban ng patas, no? Si Diwata, yan po, pinakita po niya ang lumaban ng parehas, di ba? Dapat patay. Gan-, ganyan po talaga ang mga waray. Gusto nila yung fair. Ayaw nila yung nanlalamang, ayaw nila yung nila, yung baga, gusto nila pantay lang. Ganun po talaga. Kahit ako ganun ugali ko. Ayoko yung may nanlalamang, mayroong malakas, may ganito, ganyan. Ayoko ng ganyan. Yan ang pinakaayaw na ayaw ng mga waray, no? Na talaga lumalaban ng patas at harapan. Talagang ipaglalaban talaga nila kung anong totoo.
Walang tubig to?
Ganyan po ang mga waray, no? Ipaglalaban nila kung anong totoo.
Hindi ko alam kung doon pero hindi ka kuha.
Pag alam nilang tama, ipaglalaban nila yan. Kaya nga sinasabi, di ba, waray-waray hanggang matodas, o di ba? Ganun po yung waray. Kaya eto lang masasabi ko kay Ogie Diaz, no?
Mineral lang, pero yung tubig ngayon, wala pa rin tubig.
Ogie Diaz, mag-isip-isip ka naman. Ang mga waray talaga, b, nako, napakahirap kalaban, sa totoo lang. Example na rin natin dyan si Annabelle Rama, mga waray din yan, di ba? So lahat ng waray, hindi ko naman sinasabi matakot kayo sa waray, pero pag kinalaban nyo ang waray, ibang klase ng usapan. Yan po'y totoo, ang waray ay walang inaatrasan. <laughs> Kaya mag-isip-isip kayo bago nyo kalabanin ng waray, <laughs> di ba? Hindi yan umuurong, hindi yan katulad ng ibang mga ano na uh, traidor o backfighter, hindi po ganun. Lumalaban po yan ng harapan. Yun po ang katotohanan sa waray. Kaya mag-isip-isip kayo bago nyo i-bash si Diwata. Okay guys? So hanggang sa muli guys, no? At maraming maraming salamat. At sa susunod, huwag niyo kalimutan. O ayan, Ogie Diaz ha. At sa akin naman, nagpaliwanag lang ako. Huwag ka naman mapipikon. Ay, pinag-uusapan, ikaw nga nagsasalita nga ng minsan diretsahan, di ba? Ikaw din yung parang wala rin, wala ka rin preno eh, o di ba? O ngayon, nakatap, nakahanap ka ng katapat mo. Okay guys, don't forget to like and share ang aking YouTube channel. Paki-subscribe na rin po ang Osi Sera at paki-share na rin po ang aking vlog. Maraming salamat. God bless. Sa susunod ulit.